Tamang kape nga muna ako rito sa tita ko, gawat mamamalengke kami sa Tanza kasi. Sinundo ko ng dalawa kong pinsan, nandito pala si Alden, oh, tignan nyo.
No, double Alden, no.
Uy, uy,
Uy, uy, uy, uy. Uy, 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 game, game, game. Uy, uy, heartbeat, you know.
Uy,
Uy, ey, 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 gagamboy, ey, ey.
ey, baril sa mukha.
Let's go! Siyempre papagas na muna tayo para hindi tayo matirikan sa daan at pagkatapos namin magpagas, eh let's go na ulit. Napagkabilis nga lang ng biyahe namin, gawat wala kami nakakasalubong at nakakasabay at andito pala yung mga Red Boys.
Ang mga Red Boys, nandito kami sa Tanza. Ang mga Red Boys.
Siyempre, ano pa bang gagawin namin dito sa Tanza? Malamang mamimili. Kaya naman inuna na namin bilhin tong sibuyas para panggisa-gisa ba. Malamang kung may sibuyas, may bawang din tayo <laughs> mga utol. Huwag niyong kakalimutan yan. Magagalit ang tita natin. Pagkatapos naman natin mamili ng sibuyas bawang, eh syempre itong kalamansi naman para sa mga sausawan ba. Syempre kung may kalamansi, meron din tayong kamatis. Ano ba yan? Hindi rin mawawala tong sili, pampantog. Malamang kung merong siling labuyo, meron ding siling haba. Kaya naman kumuha na rin yung utol ko dyan. Habang yung utol ko namang isa rito ay tamang vape lang sa gilid oh. Talaga namang bodyguard na bodyguard ang datingan. Kumuha na nga rin ako rito ng bell pepper mga utol, tsaka itong carrots ba para pag mga ano ba, mga minudo-minudo ba. Hindi mawawala yung repolyo natin dyan, tsaka itong patatas, syempre pang-apritada ba. At kung may sibuyas na pula, dapat meron din sibuyas na puti at pagkatapos para makuha mo yan, ibabayaran mo syempre.
Mga Red Boys, dito na kami sa Tanza. Yun o. Yun o. Ang mga Red Boys ngayon na andito sa Tanza.
Talaga naman, tamang bili rito ang mga Red Boys sa Tanza. Pagkatapos nga namin bilhin yung mga panggisa at yung mga gulay-gulay ba, ay dumiretso naman kami rito sa mga grocery, pang mga buko salad ba, ganon-ganon, gatas-gatas. Mag-aalas dos na nga rin kami rito nakarating sa Tanza, kaya naman wala pang masyadong namimili at mga tao, kaya naman hindi pa dagsaan at hindi pa siksikan, kaya naman maluwag na maluwag pa. Kaya naman mabilis naming nabili ang mga dapat naming bilhin, kaya kayo mga utol, kung mamimili kayo sa malayo ay aga-agahan nyo na nang makauwi kayo ng maaga para mabilis na rin kayong makakuha ng mga dapat nyong kuhain. Pagkatapos nga namin mamili rito ay syempre water break na muna. Pogi uminom nito, parang tricycle driver lang oh. Tapos ito naman parang pasahero lang oh, talaga naman. One minute break nga lang tayo mga utol. Pagkatapos rumekta na rin kami kagad pumunta rito sa may palengke para bumili na itong manok syempre. At syempre baboy din at hindi yan pwedeng mawala. Kapag nawala yan, eh walang handa, malamang. Habang kinikilo nga ni Kuya rito yung mga pinamili namin, eh kalmado lang yung mga Red Boys sa gilid. Kaya naman matapos ni Kuya kiluhin itong mga pinamili namin, eh pinilastic na at ipinilagay na rin namin dito sa lalagyan nang hindi na mahirapan to nagbibit-bit. Geng-geng ka muna dyan, you know.
Sunod na binili naman namin dito ay giniling, kinikilo pa nga yan mga utol. Pagkatapos itatadtarin, gawat igigilingin pa nga yan. Pagkatapos eh, dito na nga rin kami bumili ng atay syempre. Sa sobrang aga nga namin pumunta rito ay sobrang pagkasasariwa naman talaga ng mga baboy dito at bagong katay talaga sila lahat. Pagtapos ng gilingin itong giniling na binili namin, eh pumunta naman kami dito para bumili ng maskara. Kalahating mukha nga lang mga utol, gawa tayo lang ang kinaya ng budget natin. Pagkatapos nga namin mamili niyan, eh syempre dito naman kami sa mga pure foods, itong hotdog mga utol. Dito na nga rin kami bumili ng kikiam para sa sahog natin sa pansit bato. At para makuha ang pinamili, syempre babayaran malamang. At uling-huli na nga ang bibili natin dito, itong lumpiang wrapper. Ganito nga pala ang paggagawa niyan mga utol sa mga hindi pa nakakakita. Tignan nyo naman, basic na basic kay kuya. O, tignan nyo, oops, oops, parang bubble gum lang.
Uwi time.
Ay pagtapos mamili, malamang magpo-food trip. Syempre, ikaw kaya mamili kung hindi ka gutumin. Kaya naman numistop na muna kami rito para magpares mga utol ng makahigop ng sabaw na mainit-init. Kaya food tripan na, ano pang ginagawa?
Ayun oh, geng geng. Geng geng, yun oh, geng. Uy, delikado yun ah. Uy, oh, food trip oh. <laughs> Yun oh.
Nagutom minamamalengke oh.
Food trip malala talaga to.
Pagtapos nga namin kumain, rumekta, uwi na rin kami mga utol. Kaya hanggang dito na rin din. Pahinga time, paalam!